Nagsampa ng demanda si Alex Gonzaga laban sa isang netizen na sinabihan siyang baog. Ayon kay Alex, kung ano-ano raw ang pinagsasabi sa kanya na nasabing netizen nang malaman nito na nakunan siya sa panganay sana nila ng kanyang mister na si Mikee Morada. Sinabi pa ng aktres na hindi lang para sa kanya ang ginawang pagdidemanda, kundi para sa lahat ng mga kababaihan na nahihirapang magbuntis tapos ay ibubuli pa. Nagdesisyon daw siyang kasuhan ito nang sabihin na siya nito ng baog. Ayon pa kay Alex, hindi siya nasaktan nang sabihan siyang baog dahil hindi naman daw siya baog, pero kailangan na raw mahinto ang pambubuli, lalo na at very sensitive na ang batas sa gender at body shaming issue. Nasasaktan lang daw siya kasi gamit na gamit ang salitang baog sa mga taong walang anak. Paano na lang umano kung may mga sensitive na tao tungkol sa salitang baog kung saan may mga kilala umano siya na ayaw pag-usapan ang tungkol sa nasabing isyu. Dapat umano mag-ingat sa paggamit ng salitang baog dahil may mga pinagdadaanan ang bawat babae na hindi nakakaanak na hindi alam ng publiko. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.